Eto, i-update ko kayo sa ating mga manok at sa ating dinidevelop na farm. So 2 weeks na or more than 2 weeks na, hindi ko alam ang eksaktong date. So itong bukana, hindi pa rin totally tapos ito. So madami pang hindi naaayos dito. So ayan sila Mark, hina-harvest yung, I mean, it kino-cord yung mga hinarvest na stags. Itatali doon. So pakita ko sa inyo yung mga itsura. So ayan, oh. Itatali na doon sa cording area. So yung mga breeder nandito, mga naghahanap ng local at national, meron pa sigurong konti na local. Pero kalimitan yung pure nandito. So ayan. Ayan yung itinatali nila Mark sa ngayon. Ayan, oh, ayan po. Ito po ay Boston po ito. Ito po. So yun po naman yung gray ko. Ayan po yung gray ko. Ang tawag ko dyan talaga eh Randy Hebron Gray. Pero pareho yan ang bloodline ng abuhin. Iisa lang po ang ipinasok dyan bago para sila i-develop. So matagal na po yung gray na yan sa akin. So ayan. So pakita ko sa inyo yung development ng ating farm. So itong square pen na binili ko, ito ay all in all 58 to 60 kasi nandun ang kabila o more than 60, hindi ko alam ang totally ano niyan. So yung bibili sa akin, marami pa tayong stock niyan. So ayan na po yung ating dinidevelop na farm. So ayan din yung Mark, tingnan mo nga yung kanawayon na yan. Kanawayon ba yan? Abunayon?
Kanaway.
Ay siya, mamaya ko na titingnan. So ito yung abuhin. Abuhin, na gagamitin. Yun yung Boston Black na Mark, pure itong isang Boston Black na to, ano? Ay, yung isang Boston Black. So, mamaya, pakita ko ng mas maayos sa inyo. Ano, hipo? Mark? Ano, hipo? So, ayun na. Ha?
Maliit, lumiit.
Nga.
Laki ng katawan nito doon sa may aratilis na.
Putang maliit pa ba yan? Walang yan, hindi na masapo.
Pakita mo, tsura. May sipon, wala.
Wala.
Ang laki na niyan eh. Maliit pa ba yan? Baka lampas na ng 2-4 yan. Yan yung baliktad ng pakpak. Ah.
Kapatid mo nandun.
Oh, so yan. Yan, mas magaling yan dun sa isa. So yan. So, eto na po yung ginagawa ngayon. So, matagal pa. Matagal pa ma-develop yung gagawa ng kubo. Wala pa. At yung naglilinis naman. Natanggal mo na, Marvin? Natanggal mo? Dalawa yun ah. Mabilis lang. Bukas nga eh, isa-isahin mo yan. Baka may pagsasabitan pa yung manok. So, ayan na po yung mga tipi natin. Hindi ko lang alam at nabibilang pa yung ilan na tong totally na tipis dito. So, yung mga harvest, andi dito na rin. Yung mga ilang broodcock na lugon na breeder natin, andi dito na din. Tapos yung sa kabila, ando naman yung breeding area natin, ando doon din yung mga gagamiting broodstag. So yun, pati yung mga broodstag and broodcock andi dito po. So ayan po yung ating, so ayun yung dalawa. So ayan, nagtatali sila. So medyo lumalapit-lapit na yung liwanag, yung kagandahan. Sana, yan o, tinatali ni Marco. Mark, yan yung Boston Black.
Oo, yung manang buntot.
Ah, pero gumanda na buntot nung lumugo na. Oo. Oh, so ayan. So ayan oh, nakatali po yan. So breeder ito, breeder ko to na Boston Black. Pwede na isa lang yan, almost 80% na, mahigit. Yung, ha? Oo naman. Salang muna yun dun sa isang Boston Black na pure.
Walang yung
Pag hindi nakakabala, huwag nyo nang ano, mauubusan lang kayo ng oras yan.
Hindi naman ito tanggalin na to, daanan ng motor eh.
So ayan. So ayan na po yung ating mga nakatali.
Mauubos ba yung laman ng square pen? Mauubos? Pag naubos yung laman ng square pen, pag hindi naubos yung hinarvest nyo, yung hinarvest ng pangalawa, i-divide nyo dyan para lumuwag. After 2 weeks, tatali na ulit. Maliligo muna. So, ayan po. Ayan po yung ating isang pan. Super negro na ho ako. No. So, dito ho naghirap. Sobrang naghirap. Dahil sobrang sukal. So, inalis pa yung saging dito. Inalis natin yung saging para malagyan ng square pen. At isang halera pa ng TP. Sayang rin kasi mahahalerahan mo ng 30 to. Isang halera hanggang dun sa kabila. So eto, lagayan to ng kambing. Eh baka makapag-alaga na rin ng kambing. Para pag may bisita, ewan, bahala na. Lilinisin pa to eh. Ito. Itong punong to. Yung isa, santol ata. So yan. Yan ang ating problema pa sa ngayon. Yung tagalinis natin ay si Marvin. So dito naghirap, dito sa part na to. Ang tagal binuno nito. Yan oh. So ang daming sisilaban. Ka, pihi tayo. Nakasalubong pala tayo sa araw. Teka lang. Pihi tayo. So yun oh, si Oliver may dalang white Boston, no. So tuwan-tuwa ng yung mga hinarvest na manok, tuwan-tuwa. <laughs> At naitali na sila. After. Oliver, ilang araw sila doon? May isang linggo? Parang meron, no? Sa square pen? No? Hey, tali na. So ito yung kanawayon na hinarvest. Nasabi ni Oliver eh maliit daw, pero ang laki ho. Sobrang laki oh. Parang ayoko atang gamitin pag ganyan kalaki. Oversize. Ideal broodstag para sa akin. 1950. 1950, 19, malaki na yon. Malaki na po yon.
Pipihi tayo. Eh, White Boston, oh. Ayan, oh. White Boston. Bulik yung bulik. Ayun yung bulik ko, oh. Ang problema ko ngayon, kung hindi ko mauubos tong stag na to, wala akong pagtatalian ng i-breed ko ngayon. Kasi yung inalsan kong farm, 2 hectares po yun. So, ang dami ko pang itatali. Ito naman, yung breed natin dito, pangbenta po yan sa expo. So, madami pa ho ditong national. Madami pa ho. So, ayan po yung ating cording area. Aray, nakaw. <laughs> Eh, nakaw, Diyos ko. Sobrang hinirap na ho ni True Blood dito. Tulad nito. Sabi ni Mark, hindi naman natatanggalan. Ito matindi eh, yung mga ganyan, oh. Sumasabit yung tali. Talisain na abuhin. Yan, oh. Sabi ni Mark na daanan na daw niya. So, maglilinis ng paso. Maglilinis, magpapaligo ng manok. Magpupurga. Bukas. Bukas siguro papupurga na natin tong mga to. So abuhin, oh. Ayan, oh, abuhin po yan. Talisain. Nag-abuhin at talisain. Abunayon, ayun po. Ito Boston. Ayan, oh. Ito. Ito mo, oh. Natutusok yung paa ng manok. Doon sa mga parang ganito nga, oh. Kaya papalinis pa ulit yan. Papakalaykay at sasaludsurin yan, oh. Ganyan yung mga ganyan, oh. Iba kasi yung damo dito, eh. Talagang ito pong lupang napaglagyan ko, Ay virgin talaga po ito dito sa pagmamanok. Sukal po talaga ito ng matagal na panahon. Buti pinaupahan ng pinsan ko. Kamag-anak po naman yung may-ari po nito. Talagang pinsan naman po. Yan oh, may leg ba na. Oh, ayun oh, sumasabit oh. Sabi ni Mark na ano na daw niya. So, ayan po. Ayan po yung ating talian. So, kaya bukas, iisa-isahin, kakalay-kayin. Masaya naman yung mga manok dito. Kasi nung isang araw, hindi naman nagpatuka. Nakita ko, may mga laman yung butchi nila. May mga laman. Kasi nga madami silang mga natutuka dyan na pwedeng pwede naman nilang kainin. So, yun. Bulik. Ito po yung bulik ko, mga kabimig. Yan, oh. Do, abuhin. Abuhin ni Randy Hebron. Abo na yun. Ito ata yung pila yung isang paa. Parang nasiklat kahahabol sa inahin. Abo na yun po yan. Ayan, oh. Kapatid din po yan ng winner. Oh, medyo pilay nga yung kaliwa. Tatali sila, Mark. Tent. <laughs> Ang dami pang pera ang uubusin, mga kabimig. So Nagkalat yung cock. Ay, ito cock to, 3 years old. Ay, hindi pala. Titingnan ko yung leg ba, yung wing band kung anong kulay. So, ito, Boston Black. Ayan o. Boston Black po yan. So, ayun pa yung mga tipi ko. Ayun yung mga huling hakot, yung tipi, yung yero, yung 2x2, nandiyan dyan po. At magagamit pa. Ang dami pa palang tataliin, tatalian. Malalaki, pwede na rin. So, yun. Ang dami pang lilinisin, men. Ang dami pa. So, yan po yung ating bagong farm. Sa nagtatanong po na kukuha ng trio, pares or broodstag or hen, 0936-910-7644. So, yun, oh, si Oliver, oh, sige ang harvest. Sige ang pagkukord, pagtatali. Ah, may bakante pa, Oliver. Meron pa dong isa. Bay Justin, tumulong ka. Ano ba ginagawa mo? Pag nakikita mo yung kasamahan mong gumagawa, eh gagawa ka na rin kayo dapat. So yan po. Yan po yung ating mga talian at ito po yung ating True Blood Game Farm. So sa nagtatanong ng location, sa Calamba din po ito. Hindi ko muna sasabihin sa inyo ang eksaktong address. <clears throat> So ito pa. Diyan tayo magtatayo ng ruweda. Ito, pupunuin natin to ng talian.
So, yan po. Yan po yung ating bagong manukan. So, magpapaalam na po ako sa inyo. Ito po si Randy Hebron TV. Sa susunod po, mag-upload na tayo ng tungkol sa manok. Medyo busy lang po talaga. Salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat.